Pag-usapan natin yung sitwasyon na ang isang empleyado pinag-resign ng kumpanya. Kung ano ba yung pwedeng gawin. Itong pagpaparesign sa kanya, verbal lang to. Kasi yung mga ganyang instructions naman, hindi naman yan sinusulat ng kumpanya. O gaya niyan, pinaparinggan. Halimbawa na mag-resign ka na lang. Tapos uh, sa kanya pa ipapatrain yung kapalit niya. Tapos uh, hiring sa the same position, ano. So kung ikaw yung empleyado, di ba, ma- mapapraning ka kung nasa opisina ka, parinig ng parinig sa'yo, verbally na mag-resign ka na lang. Tapos, uy, hiring na pala yung position ni ganito. Ah, uh, halimbawa, position mo, ano, uh, encoder ka, di ba? Tapos pinaparinggan kang, oh, mag, hindi pa nagre-resign tong isang to. Eh, sinasabihan ko na to na umalis na lang. Eh, oy nga pala, may, di ba, kunwari, ikausap yung kasama sa opisina ng boss niya. Oh, nga pala, baka may kakilala ka nga, ka nga na gusto maging encoder, no? Mukhang mababakante na tayo, no? Yung mga ganun mga parinig, no? Hindi naman in writing. Tapos, <clears throat> pinapatrain pa sa empleyado yung magiging kapalit niya. No? Ang problema, siyempre, sa mga ganito sitwasyon, puro verbal eh, no? So, anong gagawin ng empleyado pagka ganyan? Ang mga verbal kasi, yan ay palatandaan ng isang employer, isang kumpanya na nag-iingat, ah, na may gusto silang gawin pero nag-iingat sila na hindi sila madisgrasya kapag nagkaroon ng kaso.
Dahil, syempre, hindi naman sila sira ulo na isusulat yung instructions. Halimbawa, si A ang pinag-uusapan na empleyado. Dear A, gusto ko mag-resign ka na lang kasi may ipapalit ako dyan sa position mo. Wala, walang gagawa ng ganun. Okay? Ah, gaya ito sa nag-comment, no? Makinig kayo. Walang gagawa ang kumpanya na ganyan. Isusulat pa. Tapos yung kapalit mo, yung papalit sa posisyon mo pagkatapos mo mag-resign, eh, i-train mo. Walang susulat sa'yo ng ganyan. Okay? Walang susulat sa'yo. Ngayon, kung inaantay mo yan, hindi darating yan. Matotorture lang yung isip mo dyan. So, kung ano narinig mo, verbal lang talaga yon. Pwede ka na bang magdemanda base sa verbal? Okay. Kung magdedemanda ka base sa verbal, pagdating ninyo sa labor, i-deny lang yan. Sasabihin yan, wala naman akong sinabing ganyan. Sige nga, kung may sinabi akong ganyan, asan ang patunay mo na may sinabi akong ganyan? O di nabaliktad ka pa ngayon. No? So, ganyan kasi ang nag-experience ko sa mga ganitong sitwasyon. Pag naging kaso na, ang mga partido na may kayang i-deny, i-deny talaga nila yan. Hindi nila aminin. So, gaya niyan, no? Alam naman nila na pag inamin nila yan, di para kung kumuha ng bato na ipupukpok sa ulo mo. Maging realistic din tayo. Kung ikaw man sa kalagayan nila, alam mong illegal ang gagawin mo, isusulat mo pa ba? Alam mong illegal ang gagawin mo, ilalagay mo ba sa papel, aminin mo o ano mo? Di ba? So, instinct ng tao yon. Hindi nila gagawin. Pero, sila, ayaw na sa'yo. Halimbawa, hindi lang, hindi nila mailagay na formal. So, ginagawa nila parang hindi na daan sa ganyan. Kasi hindi na, malamang hindi sila nakapag-issue sa'yo ng notice to explain. Uh, malamang matagal na silang may nakikitang hindi maganda sa'yo. Hindi lang nila naisusulat. So ngayon, punong-puno na sila. But it's too late. Malinis ang record mo. So, dinadaan nila sa pressure. Dinadaan nila sa harassment. So, ano ang gagawin mo ngayon? Ang gagawin mo ganito, kailangan ma-establish mo yung ebidensya na ginagawa nga nila sa'yo yan. So, siyempre, ang pinakamaganda dapat dyan, eh, may maipiprint ka sana. May chat ka ba? May text ka? May ganyan. O, siyempre, tatanungin mo. Eh, paano ang chat? Eh, hindi naman nag-chat sa akin. Di, i-trigger mo yung chat. I-trigger mo. So, ibig sabihin, ha, mga ganito.
Uh, may messenger kayo. O, tatanungin mo, ma'am, nung kahapon, eh, magkatabi tayo. Tapos, narinig ko na binanggit ninyo na bakit hindi pa mag-resign. At pakiramdam ko ako yung uh, pinapatungkulan ninyo. Tama po ba na pinagre-resign na ninyo ako? O, diba? Ganon. Kasi baka mamaya, hindi naman talaga ikaw yun. Nagkamali lang din. So, sasabihin sa'yo, ay hindi ikaw yun. O di, mapanatag ang kalooban mo. Nasa, nasa opisina ka, eh, baka mamaya iba yung sinasabihan nila, hindi pala ikaw yun. Tuloy-tuloy ka lang. Ah. Pero ngayon, kapag inamin doon sa chat, halimbawa na sasabihin niya, ah, eh ikaw, kasi tingin ko parang hindi ka na rin naman masaya, o di, parang inamin na nga na pinagre-resign ka nga nila, kino-confirm na. Now, you can print yung mga chat conversation ninyo ganyan at gagamitin mo yan ng ebidensya laban sa kanila. Siyempre, ebidensya mo yan eh. Pinagre-resign ka na pala. O, ayaw na lang kausapin ng diretso, di ba? So, ngayon, siyempre, ang kasunod niyan, eh, magsasabi ngayon yan ng mga tipong, oy, may hiring, may ganito. Baka mamaya, mayroon nang sa website ng kumpanya ninyo na nakalagay na for hire or hiring, hiring doon sa position mo, kung encoder ka halimbawa, baka may nakalagay na doon encoder. Di i-print mo rin yun. No, may ebidensya ka na nag-hire na kayo, nandito pa ako. Tapos ma'am, nandito pa ako, sinabi niya na mag-train ako ng kapalit ko. Ma'am, bakit po? Ibig sabihin, pinapaalis na niyo ako. O, diba? Yung ganyan. So may, may chat kayo, pwede mong i-text yan, baka replyan ka. O. So ngayon, may ebidensya ka na kasi alam mo, pag nagdemanda ka dyan na ikaw inaalis na o constructive dismissal lang, unang patunayan mo ay tinanggal ka muna sa serbisyo. Fact of dismissal ang pinaka-importante dyan kasi bago pa pag-usapan kung legal o illegal ba ang pagtanggal sa isang empleyado, ang una muna ang dapat mapatunayan dyan, tinanggal ba ang empleyado? Pagka na-confirm na tinanggal ang empleyado, tsaka pag-uusapan kung legal ba o hindi ang pagkakatanggal sa kanya. So guys, uh, sa panahon ngayon, may email na, may Viber na, may Messenger na, maraming social media uh, platforms, paraan, private messages na pwedeng gawin. Imposible na hindi ka makakuha ng ebidensya sa mga ganyan. No? Maging masipag lang kayo, maging masigasig lang kayo. Kasi uh, hindi natin sinasabi na nagawa kayo ng gulo sa loob ng opisina. Ang sinasabi lang natin na ilagay sa tamang perspektibo kung ano yung totoo. Ang totoo, pinag-resign ka. Ang totoo, pinaghahanap ka ng replacement para sa sarili mong posisyon na aalisan mo dahil pinagre-resign ka na. Ang totoo, eh, nag-hiring na sila ngayon, di ba? So, ini-stylan ka lang. So, paano gagawin mo? You will use now social media. You will now use all the other uh, means of communication na pwede mo magamit para dyan, no? So, ganun ang gawin natin. Okay? Hindi ko kayo pinagsasabong. Sinusundan ko lang kung ano yung kino-comment niyo dito sa aking channel na realistic naman. Kasi may mga naririnig talaga akong ganyan sitwasyon. May mga na-encounter akong ganyan na pinag-iinitan. Kasi minsan sa opisina, parang may mga circle-circle of uh, friends yan dyan eh. Mga, mga boss ninyo. Minsan may mga co-manager siya na kausap ng ganyan. Tapos uh, inuulam sa discussion, inuulam sa kanilang usapan yung isang empleyado na ayaw nila. Pinag- Normal naman sa tao yun. Kasi sabi nga ni Plato ba yun, uh, ang tao is always a political animal. No? Ibig sabihin, par- parang ikaw din, minsan may kagrupo ka rin dyan. Di ba? Uh, huntahan kayo, tapos ibang tao pinag-uusapan ninyo. Nangyayari talaga yan. So, ganun din naman sila. So, it's a matter of uh, putting everything into light. No? Eh, ganyan katotohanan pala, di ilagay niyo sa tama. O sige na, sinabi pala ninyo, mag-resign na ako. Sinabi pala ninyo na may na nag-post na ang H R ng hiring, o di, so be it. Paki-confirm lang po para at least alam ko anong gagawin ko, di ba? So guys, ang sa atin lang, industrial harmony. Pero hindi naman natin gusto na may mga empleyado na naaapi sa sitwasyon at uh, parang walang kasangga, di ba? Uh, sa atin naman, channel natin kasi hindi tayo nag-advocate ng para sa employer o employee. Sa atin lang, kung ano yung tama, kung ano yung nararapat, no? Kasi ang di-discuss natin dito yung batas. Paano ba ito mag-a-apply, no? Bago ka magtanggal ng isang empleyado, kailangan may just cause mo na yan. Pag pinag-resign mo yung empleyado, kailangan voluntary yan kasi nasa Article three hundred ng Labor Code, no? So, with that guys, I hope you learned something from this video. Kapag uh, nagustuhan mo yung video na to, pakipasa na lang sa iba para mapanood nila, baka makatulong. Malay natin. And of course, maraming salamat and uh, see you sa mga susunod kong videos. God bless.